Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon ang speech na naman ni Pangulong Marcos Jr. sa isang rally, I believe sa Bacolod ito. Ah, no, Iloilo. So, sa pag-endorso niya sa Team Isinusuka, nako, may pasaring na naman siya sa, although hindi niya pinangalanan, eh, maanghang pa rin, katulad yung bumili ng suka na speech niya sa Laoag, Ilocos Norte. Ito, post ng Manila Times. Sabi dito, "Marcos asked voters, do we return to horrifying times or go to a bright future? Question mark. Should we go back to the past where our country is being sold off as a gambling pot for foreigners?" Siguro POGO ang tinutukoy niya dito. "Must we go back to times when our streets are filled with blood from innocent children taken away from their homes and mothers?" Oh, ito na yung war on drugs. <laughs> "Their future being snatched," Marcos said without specifying who he was referring to. Bakit hindi na lang niya pangalanan? Bakit puros pasaring? <laughs> Hindi katulad ni PRRD, yung sa proclamation rally ng ano, talagang diniretso niya si Marcos <laughs> na harap-harapan. Ganyan talaga magsalita si Presidente Duterte. Kung ano yung puso niya, talagang ilabas niya. Real talk. Ito, pasapasaring lang. <laughs> So, pinapipili niya ang voters. Horrifying times. Nang tinutukoy niyang horrifying times, panahon ni Duterte. Nakakatakot daw ang panahon <laughs> nung presidente pa si Duterte. Yon ang tingin niya. Ang kanya daw ang bright future. Oh. Anyway, bahala na ang botante. So, ang tanong, pinapaniwalaan ba siya ng taong bayan? Itong statement niya na ito. Tignan natin dito ha. Tignan mo lang. People who reacted. <laughs> People who reacted. Post ng Manila Times. 9,000 people.
8,500 tumatawa. Anong ibig sabihin? Hindi sila naniniwala sa Pangulo. Sana ang PCO, meron silang staff dedicated. Tinitignan nila itong mga reaksyon ng taong bayan. 269 lang ang nag-like. Ang liit. 120 galit. Kanino sila galit? <laughs> Pwedeng galit kay PBBM o galit kay Duterte. But I'm sure itong 8,500 out of 9,000, tinatawanan nila si Pangulo. Hindi sila naniniwala sa statement ng Pangulo na siya yung bright future, yung kay Duterte ang horrifying times. Ganun lang yun. Okay, magbasa tayo sa mga comments. Si Focato Kasicuetica, Bagong Pilipinas ni Marcos Jr., ito ang mas horrifying. Tapos, ipinakita niya yung kumakalat na mga videos ngayon sa social media, yung apat na tao nagkakaroon ng polvoron session. Grabe. Panahon ni PRRD, walang ganyan. Ngayon, open na sila. Wala nang kinakatakutan eh. Kasi nga, nakikita nilang nangyayari sa palibot. Wala lang. <laughs> Parang open na ngayon. Okay. Ito pa. Ernie Vasquez Jacinto Jr. Horrible times for the criminals and addicts. That's how they felt during the time of President Duterte. But for the ordinary law-abiding Filipinos, we call it better days. Yan, agree ako niyan. Wala akong katakot-takot magpasyal any time of the night. Wala, as in, safe na safe. Wala akong kinakatakutan panahon ni PRRD. Ngayon, wala na. Pag gabi na, halos hindi na ako lumalabas. Nakakatakot. Joseph Marcelo, we are in the most horrible times of our lives today. High crime rate and so much graft and corruption in government. Paul Bix, yes, the last 3 years under your administration is so horrifying. We need a new government.
Eduardo Espinoza, "We have returned already at horrible times. When we believe and voted for your presidency, the biggest mistake we've ever done in our lives." Kasama na ako doon. Nabudol ako. Kala ko bayan babangon muli. Ang nangyari, bayan bumabaon muli. Pabagsak. Joan So, sabi niya, "Philippines was way better off and well respected before your administration." The Monster Joey. "There's no brighter future when you're the one leading." <laughs> Walang kinabukasan kung ikaw ang nangulo. "We've seen nothing but rising prices, economic struggles, and unfulfilled promises. The so-called horrible times never really felt, they just got worse under your watch." Nagiging masahol ang buhay sa panahon mo. Ay, nako. Senabe Nobi. "This government is the worst and horrible times in all aspects. It's not safe to go outside without companion. Daming viral videos of doing horrible things like drugs, not just corruption na grabe lantaran talaga. Unfair justice." Matthew, "This is the horrifying time. Stop the hallucination, BBM. You fail this country." So sana mabasa nila itong mga comments na ito. Okay? Mga kaibigan, salamat sa palagi niyong panonood sa ating mga vlogs. Nakaka-income tayo. Tinutulong natin ito, namimigay tayo ng libreng yero at pako sa Talaandig Tribe sa Bukidnon para makapagpatayo sila ng bagong bahay or ma-repair ang sira-sirang bahay. Namimigay din tayo ng livelihood assistance. Nagpapatanim tayo ngayon ng saging lakatan. Kung may itinanim, may aanihin. Panoorin niyo ang video na ito, kabalikat kayo sa pagtulong. Salamat sa panonood ninyo, lalo na yung hindi nyo pag-skip ng ads.
Ania nami dire sa balay sa Masimag ug niya si tatay nga nang kuan siya, niduol siya sa amo ug ako siyang interview kay naa nami sa ilang payag-payag. Uncle, maayong hapon.
Maayong hapon.
Oo, mao na ninyong balay.
Mao na ni.
Oo, trapal nga nangagisi na. Oo, so sulod ko, uncle, ha.
Sige.
Oo. Sulod ko sa inyong balay.
Atong ikuan, Uncle, sulod ko sa sulod ha.
Oo.
Oo. Butangan na og sako.
Sako ra gid ang tanaw ng dingding.
Ang mga dingding, mga sako gihapon. Oh. Gibutangan na og sako, then gihimuan na og sandayong diri sa sulod kay kung mag-ulan Gatulo.
Gatulo na.
Bisaya gatulo na og mag-ulan.
Lagi luoy man kaayo.
At may ano yung sanday man eh.
Oo, so Kuan na gid, Uncle ba?
na ini.
Luoy na gid kaayo mo ani.
Wala ta man gayud kusog sa laas.
So trapal nagisi na in town ang ilang sinsad nga bulsot na. Oh, niya si Uncle. Uncle, unsa man imong ma istorya?
Akong mga istorya nga mangayo gid mi og tabang sa kuan sa nagduol mi sa inyo nga matagaan mi og tabang sa kuan sin kay luoy na kay taon mi. Kay kami mga tigulang naman mi, di naman mi kay pagkakaya kay di kani mi kay pagkalahutay og trabaho kay minus na gid ang kusog nato og tigulang na ta. Ngali akong kinahanglan na gid mi og tabang.
Basta
Kay makita man gid ni among payag ug unsa.
Wala na na.
Wala na na.
68 na ko karon aning tuig.
Ikaw, nanay, pila na imong edad, nanay?
Ga 68 na karog tuig.
68. So wala na gid may kaya sa pagpaningkamot, nanay ba?
Oo. Ga
Oo. Ayaw sad, nanay, paghilak kay hikapon mangayo lang taog tabang nga kanang magampo lang sa
<laughs>
Ako kay 71 naman ko.
Ginoo. Oo, 71.
Sa
Oo, 71.
Padi lagi ko pagka lahutay og trabaho. Sa ni dool ko lang dool lagi mi sa inyo kay mga mi tabang kay ga kuan man siya.
Oo, wala na mo'y kaya sa pagpalit og sin.
Wala na.
Oo.
Luoy na kay mi.
Oo, kay tigulang naman mo. Lagi. O mo na ni inyong balay. Atay ba?
Apid-apid na nga to.
Giapid-apid ang sako, giapira na og trapal pa gyud. Tapos di naman mulutay ang trapal kay ko naman pod.
Paghangin-hangin ang nagisi-gisi na lagi.
Nagisi-gisi na lagi, maghangin pod. Oh, luoy naman mo kaayo ani, tatay. Matulog lang mo gabi eh. Oh.
Di ara di mo. Ano may maay gani kay naami na kuan sa akong balay sa akong anak.
So dito mo mudagan kung mulan sa imong anak.
Oo, uli sila na asa naman tami pa inyo.
Kung makuli mong anak tay, nabalakan na ka kay wala na mo.
Ug asa mi muuli.
Lagi. Sige, tatay, salamat.
Sige.
Oo.
Salamat sa mga kuan hinabang nga matagaan sad mi. Kay luoy ni taon mi mga tigulang.